Hi everyone, ako di ay di Salas sa Usaka o IPW diri sa Bansang Asia. Karon nga video guys, o ni ko ninyo kay Mang Laagta, kay di op na ko uning panahon na so mga nag-decide ay miss among mga friends nga kanang mga ligo mi og dagat. So dugay-dugay na pud bay ami naka ligo og dagat. So layo ang dagat diri guys. So to, nagpa book mi sa among friends tapos 11 mid ay ani ka book na ngadto. So nangadto ay may ani sa dagat sa, sa Celsius sa Croatia so layo-layo siya. nag na ay kuani sa akong mga friends nga babae so kay kuan man holiday siya nga panahon. Tapos di opod na ako so niuban na lang ko sa ila. Uh, pa 11 di ay may book ani tapos among gisakyan kay bus. So kailangan ni magbook dito sa ilang kuan sa online tapos manawag ka tapos iingon nila sa imo kung asa ang meet up diri sa Zagreb sa Zagreb lang ni nga area ha so maoto naghawa mi diri o ka alas alasay sa buntag ni abot mi dito sa Celsi Celsi Croatia kay Kuana ka nang mauna siyang naidagat dito ha dagat so pwede maligo Ha, alas 9 mi naabot dito kay kanang night traffic bitaw tapos pag abot dahil namo dito kay nangita dayon mi og ka ng among pwestuhan kay para mga ligo na may. tapos pag abot na mo dito kay ka ng wala kay puno na kayo daghan na kay tao tapos nangita mi og ka ng among butangan sa among mga pagkaon kay nagdala mi og mga pagkaon dito kay dito ra mi mga on so pag abot na mo dito kay nag, nakakita mi og area tapos naglatag mi dito ipananaw ganimis sa mga tao kay ka ng kamera ang nagkaon dito sa kanangkuan. kuan kanang murag bitaw ga picnic murag sa Pilipinas nananaw ang mga puti sa amua kay nagbalon biya mi tapos nangaon mi dito pagkahuman dayon anak kay kanang naligo dayon mi sa dagat tapos ang ila din ang dagat diri kay kanang batuhon kaayo kinahanglan mo magsapatos kay kanang masamad imong tiil kanang ang ilang dagat diri kay dili siya white sand bitaw ka kanang daggo daggo ang bato pero diri siya ka ng artificial bitaw gibutang dito sa gilid sa dagat sumurara siya gitambak inana ang sudiri so diri siya pareya sa Pilipinas nga puti gyud kaayo oga nang pwede ra ka magtiniil diri kay pwede ka masamad sa ka ng mga bato-bato nga talinis la ilang mga kuandiri kay ka talinis ang mga bato bitaw ka nang mga buhiing nga, bato Bali ang among gi sakyan ato kay bus tag uh, 20 euro mi pero balikan na balikan na to siya. So ni hawa mi dire alas sa uh, buntag ni abot mi alas 9 didto tapos gi pick up dayon mi didto sa nai pick up point nga 6:45 pm na mi naguli. So nagabot mi ana diri sa Zagreb alas 11 na sa gabi eh. grabe ka, ka kapoy ka nang gipamaulan bitaw ko kay nagsakay man mi didto ka nang kuan ka nang mura bitaw siya uh, salba nga dako tapos giguyod-guyod sa ZK tapos basta joker ka ayo kay ka nang mura ka, mura rain maulan pag uli kay ka nang grabe among panghawid para dili mi mahulog didto sa among isakyan, enjoy pod baya siya So na ada ito ibayad gapon 15 so mauto ni sakay lang gapon mi bahalag mahal siya piyong at is na mo kay wala pa ko naka try sa Pilipinas kanang mura siya salbabida nga dako tapos good guyuron sa Zitki basta chada kay siya enjoy pod biya siya so il, uh, wala ang uban ato nang apil sa amo ang wala nag apil kay ang isa kay gidugo di ay si ate mauto wala siya ka apil kay kanang nagilis pa siya tapos kami kay excited naman kay may magsakay atong murag dako bitaw nga salbabida tapos guyod guyoron dayon mo dito sa tunga sa dagat saba lagi ka may makita ninyo karon sa video nga akong i-share sa diring dapita so mauni siyang among kuan diri among mga ganap diri so haganahan po ko maligo kay dugay dugay na kula na ligo sa dagat so ang mga dagat po di ay diri sa Croatia kay lagyo siya naa siya sa mga isla so maupod na ang ginaanhian diri ang Croatia po di ay tourist spot po na nila diri ang mga dagat. So naa sila diri 1,000 kapin nga island sa Pilipinas kay 7,641 uh, di ba diba? So ilaha diri kay 1,000 kapin pero wala ko kapalo kapin basta mas daghan gya punta. So maoto, enjoy po biya gya so grabe kainit so daghan ka ipo eh mga tao dito nga mga kuanda gapon lokal or mga turista gapon nga galaag diri sa Croatia kay maumang yun ang ilang ganahan po pasta ka ng summer time kay mag sand, uh, sand beating mana sila tapos maligo ganahan na sila ang mga Amerikano ana or mga puti so okay po ba yung experience dito kay ka nang enjoy enjoy po siya tapos ganahan po kong ligo sa dagat kay makawala man po na siya mga sakit sakit bitaw sa atong mga kalawasan pero pag uli na mo ato kay pag pagkagabi kay nauntay ka nang disco wala ko ka apil og disco kay ka nang nag idlip bitaw ko na, na derichuan dahin kong katulog kay gikapoy ko sa biyahe kay ka nang wala kay ko katulog dito sa among biyahe kay among sa likod saba kaayo ang mga lokal Grabe ka saba. Sumaon so, ni na niya siya. Naanata diri dapit sa kanaamong gaadduan So, dool na niya siya sa Selsi, Croatia. So, makita na nimo ang mga dagat. So, mauna dayo ni ang dagat diri guys. So, daghang kay tao diri mauni ang ilang kuan mga boating or yati. Tapos na dirao gapangita so, si, miya ano, na ng among punduhan so, si para unya dira din mga ligo so niya ato mi sa unahan kay grabe beach. naka -crowded. tapos sa ah, magkaon man mi ani so nangita ba mi among <laughs> kanang datagan <laughs> sa among kuan kay daghan gyud kay tao dring dapita as in so far daghan kay ganahan sila digo-digo sa dagat so nagbutang para mi anak mga kuan sa mga naong kanang ang sa kaya uh, um, natawag anak ka nang parang dili di, ka di, ikamaitom di, di, charis pero itom na budaan pero wala na ko ipakialam at least, na anak ka sa Europa guys laban ng kita din dapita Yeah,